Welcome to VIP Center! Tara na!
So ayun guys, eto nga at naimbitahan na naman tayo dito sa opening ng VIP Center ni Mama Leah Villanueva, ang L Villanueva VIP Center. Kung nakikita niyo yan, ang aming Kura Paroko Pare na si Father Buboy Berango na siyang nag-ano po nito, nag-bless po ng VIP Center ni Ma'am Leah. Kaya guys, kung nakikita niyo yan, eto na po yung cut ribbon. Iyan para sa opening. Ayan guys, kaya nandito tayo ngayon para po sabihan kayo na yun, kung kayo ay may mga bayarin, may mga utang, at hindi na kayo kailangan pumila. Ayan, hindi na nyo na kailangan pumila dyan para mabayaran lang yan at mag-antay kayo ng sobrang tagal. Kasi po, dito po sa VIP Center, lahat po ng inyong mga pinagkakautangan ay hindi niya na po kailangan pilahan sa pagbabayad. Ayan, hindi na kayo pipila ng napakahabang pila, lalo na kung magbabayad kayo sa kuryente. Ayan, sa Aleco. Ay nako po, na napakahaba naman talaga ng kanilang pila. Dito po, sigurado kayo po dahil VIP kayo, ang bilis po ng proseso. Hindi nyo na po kailangan pumila ng napakahaba para sa bayarin sa Aleco. Kaya kung makikita nyo, ayan nga si Father Buboy at alam nyo ba guys, gusto ko rin nga matamaan ng holy water dahil kahit yung one-fourth ng aking kasalanan, matanggal man lamang. Kaya Father Buboy, ayan, inaantay kita dito sa labas dahil gusto ko man lamang mawisikan kang sa imong holy water. Tangani tabi ang sakuyang kasalan mabawasan man lamang. Huya na tabi si Father Buboy, tigpaparahalat ko na lintian haluyon iwisik. Nyan, huya natamaan tabi ako kaan, kaya lintian dakulaon tabing salamat at sa mahal na Diyos. So ayun guys, kung kamo tabi ay ma-cash in, ma-cash out, igwa po man digdi. Digdi po iyan sa Upper Bonga, Bacacay, Albay. Ayan. Mahiling naman tabi nindo, kataning sana siya kang Abicom. At syempre, mahiling nindo po ang VIP Center digdi po sa BGP, ayan, BGP Building dito po sa Upper Bonga, Bacacay, Albay. Ayan.